Ano ba sa tingin niyo ang Pangulo? Magikero? Superhero? <laughs> Buwaka ng lolo niyo. <laughs> Wala daw nagagawa. Walang ginagawa. Palpak daw ang Pangulo. Yan ang paulit-ulit na comment ng ilang mga trolls or mga Duterte followers na hindi naman marunong makinig ng balita. Dahil nga kasi bingi. Ayan, hindi rin marunong manood ng balita kasi nga may katarata. <laughs> Magandang araw po muli mga kababayan at mga ka-explore. Sana po ay humupa na rin ang baha sa inyong lugar. At sana wala naman po nasaktan dulot po ng Bagyong Carina. Kagaya ng mga sinabi ko kanina, wala namang mai-comment itong mga diehard supporter ni dating Pangulong Duterte, ano? Kundi wala. Oo, yan ang katotohanan. Bangag. Alam nyo mga kababayan ko, meron bang taong bangag na maayos naman manamit? Maaliwala sa mukha? Nakakapagtrabaho na maayos? Meron ba? Alam nyo, alam na alam ko po ang itsura at kilos ng bangag. Eh, wag nyo na lang pong itanong kung bakit ano po. <laughs> Wag na, hindi ko na ikukwento sa inyo. Isa pa, nakita naman natin po kung papaano po mag-deliver ng speech, talumpati ang ating Pangulo. Ano? Kahit wala siyang binabasang script, nako, napakagaling at napakapulido. Kagaya ng talumpati po niya sa Singapore, na ito po ay lubhang hinangaan ng mga eksperto dito sa Pilipinas at kahit sa ibang bansa ay humanga rin sa galing ng ating Pangulo. Ganyan ba ang bangag? Alam niyo, sagad ng akin, kung totoo man po na gumamit po si Pangulong Bongbong Marcos ng ganon, ito naman siguro ay nangyari noong kanyang kabataan. Yung pangkaraniwang tao nga lang po eh. Oh, marami pong ganyan na dati ay lulong sa ipinagbabawal na gamot, pero nagbago naman. Siya pa kaya na naging congressman, naging senador, di ba? At ngayon ay presidente na ng bansang Pilipinas. Sinasabi po ni dating Pangulong Duterte, sinasabi niya na mayroon tayong adik na kandidato. Mayroon tayong bangag na kandidato. Bakit? Alam na nga niya pala itong si PBBM ay adik na noon pa. Bakit niya hinayaang makipagtandem ang kanyang anak na si Sara na ngayon ay kasalukuyang vice president natin? Sige nga, pag-isipan niyo nga mabuti mga kababayan ko. Hinamon siyang magpa-drug test noong bago mag-eleksyon. Mabilis pa sa alas 4, nagpunta ng St. Luke. Ayun, pahiya sila. Negative ang result.
Ngayon ay hinahamon na naman. Ano ba naman yan? Bakit hindi kaya nila pangunahan? Ano po? Oo, sila muna. Si Duterte, si VP, si Pulong, lalong-lalo na po si Mayor Baste ng Davao. Sige nga po, magpa-hair follicle test nga po sila. Sige, magpa-hair follicle test muna sila bago nila hamunin yung ating presidente. At isama nyo na rin po si Roque, si Maharlika, si Glenn Chong. Oh, kasama rin si Jay Sonza. Sige nga po, pangunahan po ninyo. Tapos saka na ninyo hamunin si Pangulong Marcos. Baka sakaling patulan na kayo. <laughs> Pero sa tingin ko, para sa kanya, eh, hindi naman po sila kapatol-patol eh. Oo, yan ang katotohanan. Kahapon ay nasa NDRRMC. Yan, si Pangulong Bongbong Marcos para sa isang meeting na kung saan ay nagbigay siya ng kautusan. At ang utos na ito ay pabilisin ang pagre-responde sa mga kababayan na apektado nitong pagbaha dulot nga po ng bagyo. Ganon din ang DSWD. Tuloy-tuloy din po ang alalay at koordinasyon sa mga local government unit para sa kaukulang tulong. Tapos ano, sasabihin nila na walang ginagawa ang Pangulo. Ano ba naman kayo? <laughs> Ano sa tingin po ninyo? Ang Pangulo natin ay magikero? Ang Pangulo natin ay superhero? Nakakatawa naman po kayo. Yan lang po muna. Pahinga ko lang po ito dahil kasalukuyan ako po ay nagge-general cleaning. <laughs> Oo, general cleaning po ako ngayon mag-isa. Dulot po ng baha. Pinaghimasukan ba naman ng baha na pasukin yung aking tinitirhan? <laughs> Ayan. Grabe, sakit sa baywang. Yan lang po. Maraming maraming salamat po muli, mga kababayan, sa walang sawang panonood at suporta sa ating channel. Magandang umaga po sa ating lahat.